We know who you are. Eh, pwede na kayo magtago sa lelang yung panot. Sa kami, hahabulin namin kayo. But now, I would like to inform the public that on July 1, July 1 to, no, nadali. The Manila Police District, through the leadership of General Guzman and the MPD District Police Intelligence Operation Unit, DPIOU, no, led by Police Major Kevin Ray D. Bautista, na-apprehend po yung top 1 most wanted, not in Manila, but the entire region, NCR. Ito po siya. Halika, Todits. Nakita ko pa yung video mo eh. Yeah. Kubera mo lang yung mukha. And this is a very classic example of a saying that you cannot escape the long arm of the law. Very classic example of that meaning. Why? The suspect committed a crime of murder or being accused of a crime of murder, docketed under CC number 07-256046, issued by Honorable Maria Teresa Dolores C. Gomez Estoesta, Presiding Judge, Regional Trial Court, Branch Number 7, Manila, with no bail recommendation, dated September 10, 2007. So, 18 years. 18 years to. 18 years tong naglayag. Kaya lamang, through General Guzman, And our enforcement unit, the Manila Police District effort, no, ito nahuli sa Meycauayan, Bulacan, ng alas 7 ng gabi. So, ang pangalan po niya ay si Accused Jason Chopon at Ison Jason Chopon E. Lojero. 38 ka na. So, 20 anyos ka nung nangyari yung insidente. Ang balita ko pa, yung mga kasamahan mo, na-dismiss na yung kaso. Tama ba? Yung mga kasama niya. Ha? May probationary release. Sayang. Binunulan. Eh, tinakbuhan niya eh. Eh, magagaling tong lespo ng Maynila. So, congratulations. Wala ba kayong palakpakan dyan sa mga MPD natin? Now, again, I'm calling the attention of those mga tolongges, mga miyembro ng underworld, criminal elements. Una, may gobyerno na po sa Maynila. Pangalawa, magbago na po kayo. Eh, malamang sa hindi, eh, hindi nyo naman ako susundin. Eh, pero may pangatlo ko. Pag ginawa nyo ang krimen, tinakbuhan nyo ang mata ng batas at ang aming mga husgado sa Maynila, ang ikamamatay nyo puyat. Hindi kayo makakatulog ng mahimbing dahil hahabulin kayo ng Manila Police District sa anumang sulok ng Pilipinas. That is the policy that I've given to the entire police of Manila Police District. Maaring nakaligtas during the commission of the crime. Maaari, nakatakbo, once we know who you are, pwede na kayo magtago sa lelang yung panot. Sa kami, hahabulin namin kayo. We will spend all our resources to go after you. Because we are certain and will always create certainty of rules in the city of Manila.
Dahil it is our commitment to the people of Manila. Nangako ko sa taong bayan na sabi ko, pipilitin ko maging maaliwalas, malinis ang Maynila. Pangalawa, pipilitin ko maging panatag ang pamumuhay sa Maynila. Karapatan yan ng taong bayan. Ayun ang una naming ibibigay sa taong bayan. Now, again, I hope you've learned your lesson. Without prejudice, hindi ka namin para husgahan ang bilin ko sa mga lespo, lahat ng suspect, accused, kunin ng buhay hanggat kaya. Pero hindi rin mangingimi ang ating kapulisyan na kapag kayo, gusto nyo nang mamit si yung may hawak na <laughs> pangkalawit, eh, bahala kayo, desisyon nyo sa buhay nyo yan. May karapatan din ng pulis na ipagtanggol ang kanilang sarili. But the policy direction is, hanggat kaya kayong kuning buhay, kukunin namin kayong buhay, at hindi kami para humusga, hayaan namin ang husgado ang magsabi kung kayo ay may kasalanan o wala. But for the meantime, we will enforce the law. We will try in our own little way, sampu ng aking mga kasama at kapulisyan na magkaroon ng kapanatagan sa Maynila. But for today, in just first week, I commend Manila Police District through the leadership of General Guzman and the men and women, uniformed personnel of the Manila Police District as an organization. Believe sa inyo ang pamahalaang lungsod ng Maynila and keep it up. Maraming salamat po.